Finally, at nakahanap na rin nga kami ng gatas na dadalhin namin kay baby. Grabe, sobrang napakadami. Ngayong araw nga, eh, dalawa kami ni Jai yung naka-schedule na pupunta kay baby. Kung mapapansin nyo dyan sa video na yan, meron akong hawak na envelope. Ali, nandito rin kasi yung mga requirements na kakailanganin para sa pagbili ng pasteurized milk ni baby. Kanina ko nga lang din inasikaso yung certificate of residency. Medyo natagalan pa nga ako sa barangay kanina kasi nga wala akong ID na taga Quezon City ako. Fast forward ko na lang din, ayan, bumili na lang din kami ng yelo para sa ilalagay namin dito sa ice box. Dahil isa din to sa mga requirements once na bibili kami ng pasteurized milk. Gawa ng sabi nga nung doktor, kapag ka wala daw kaming dalang ice box na may yelo, eh hindi kami pagbibilhan ng pasteurized milk. Etong pasteurized milk na to, eto talaga yung nireseta ng doktor. Dahil nakita niya nga yung aming bitbit, last time na nagbigay kami ng milk ni baby, parang isang pouch lang, tapos parang 2 ounce lang ata yung laman niya. Grabe, sobrang konti lang talaga. Dahil yung pinagkukunan ko ay mahina na rin yung kanyang breast milk at konti na lang din talaga yung lumalabas. After nga ng napakahabang biyahe, nandito na rin kami sa Quezon City Human Milk Bank. Medyo natagalan lang din kami dahil sa mga proseso, pero okay lang. Ang mahalaga, meron kaming nakuhang pasteurized milk na ibibigay ngayon kay baby. Pagkakuha na pagkakuha namin sa gatas, dumiretso na rin kami papuntang hospital. Tapos bigla ko rin naalala, wala pa palang mga pangalan yung dadalhin namin na gamit para kay baby. Kaya naman, habang nasa biyahe, ayan, inasikaso ko na rin. Grabe nga at inabot na kami ng alas 2. Ewan ko na lang kung anong oras kami makakarating ng hospital. Tapos dito habang bumabiyahe kami, sobrang lakas pa ng ulan, biglang buhos talaga. At dahil nga sobrang napakalakas ng ulan, eh grabe din yung traffic na naabutan namin. At alam nyo ba, eh parang mga 3:40 na ata kami nakarating dito sa hospital. Tapos iniisip ko sana makapag-view pa kami. Dahil ang viewing nga eh meron lang oras na hanggang alas 4 lang. Tapos ilang minuto na lang mag-aalas 4 na nito. Ewan ko na lang talaga kung makakapag-view pa kami. And finally, malapit na kami kay baby. Etong hallway talaga na to, very memorable talaga sa akin. Alam nyo ba nung first time kong pumunta dito, palagi talaga akong kinakabahan. Pero ngayon wala na, bi. Wala nang kaba dahil alam namin nakasama namin si Lord sa bawat lakad namin. Wala nang kaba, kundi puro excitement na lang na makita si baby every time na napunta kami dito. Bale, eto nga pala yung nabili naming pasteurized milk. Grabe, napakamahal pala nun. Pero okay lang dahil para naman kay baby. Sabi ko nga sa inyo kanina, inabot na kami ng alas 4. Buti na lang talaga at pinayagan kami ng doctor ni baby na mag-view. Yun nga lang eh, saglit lang kami nakapag-view. Pero okay na rin yun. Ang mahalaga, nakita at nakausap namin si baby. Nauna na nga akong kumain kay Jai kasi yung order niya hindi pa dumadating. Grabe talaga at halatang gutom na gutom ang babae na yan. Ay total, umabot ka naman na sa kalahati ng video ko. I-comment mo nga yung inyong location. Baka ikaw ay malapit sa amin. Meron lamang akong ibibigay sa inyo ng mga free products na pwede nyong magamit pang affiliate. Kung talagang gusto nyo talaga magkaroon ng extra income and willing kayo na i-promote yon. Kaya i-comment mo na yung location mo. Fast forward nga at pauwi na rin kami ng bahay pero medyo malakas pa rin yung ulan.
Eto namang isa panay hawak sa kanyang balbas, nakakairita na talaga tong balbas niya be. Ayaw naman ipatanggal. Finally, after ng ilang oras, nakauwi na rin kami ng bahay and etong ice box na dala-dala namin, tignan nyo guys. Parang hindi man lang natunaw yung mga yelo na nilagay namin kanina. Ilang oras na yung nakakalipas, tignan nyo, buong buo pa rin yung yelo. Kauwi ko nga, meron nga pala akong kausap na willing siyang magbigay ng milk. Kaya naman ayan, ipinadala ko na sa kanya itong aking breast pump from Ma'am Cozy and syempre yung mga milk bag. Tapos sinamahan ko na rin itong Tendero na lotion, tapos shampoo with body wash. Binigyan ko na rin nga pala siya ng mga iilang products na meron ako dito sa bahay. Alam kong konti lang to pero pasasalamat ko na rin sa kanya dahil binigyan niya ako ng napakaraming milk. Tapos ang nakakatuwa pa, malapit lang din siya sa amin. Tapos meron din siyang baby na kung saan nag-premature din. Tapos sa iisang hospital lang din sila ni Azariah. At maniwala kayo at sa hindi, alam nyo ba, pumunta kami last time kay baby Azariah, yung baby ko tapos yung baby niya is magkatabi lang talaga. As in, magkatabi lang ng incubator. Kaya every time na pumupunta ako doon, tapos pinagpipray ko si Azariah, nagpipray ko na rin yung baby niya. Siyempre, pati na rin yung mga baby na nandoon. Na sana bigyan sila ng kalakasan araw-araw para mas mabilis yung kanilang paggaling. Napadami na naman nga tayo ng kwento at dumating na yung ating Lalamove. Since malapit nga lang naman siya sa amin, kaya ayan, nilalamove ko na lang. Grabe lang at hindi ko na-expect na ganito kadami yung ipapadala niya. Guys, uunahan ko na kayo ha, baka kasi merong mag-comment dyan. Sana sigurado yung malinis yung milk, ganito, ganyan. Huwag po kayo mag-alala dahil malinis naman po yan. Tapos pagdating ng hospital, ipapasteurize pa po yan. Kumbaga dadaan pa sa proseso para malinis at safe once na ipainom ito kay baby. Sabi din nga pala sa amin, lagyan din daw namin ng label yung mga milk na dinadala namin na for pasteurize. Para alam daw nila na ipapasteurize yung milk o hindi. Dahil alam din kasi nila na wala talagang lumalabas na gatas sa akin. And kung meron man daw na mahingian, pwede naman daw tapos ipapasteurize na lang daw doon sa mismong hospital. Bumili pa talaga kami ng maliit na ref para lang secure na secure talaga yung mga milk ni baby. Kasi nga kapag ka mga ganitong milk daw, bawal daw ihalo doon sa mga ulam sa freezer. So, ayun lang. Thank you for watching.